Araw-araw
Na
nakangiti. Ilang beses na rin tayong humihindi.
Yes!
Di na
Singer ako eh.
Yan yung pangalan ng ano. Yan yung kanta mo sa mall show?
Hindi.
Away ba't di natin di na namamalayan?
Malayan. Bayan Sean! Eh,
Eto tayo, ngunit sa huli
Palagi babalik pa rin sa yakap mo.
yakap Nino.
Hanggang sa huli.
Mo.
Kakainis ko! Wag na, wag na mag ano. Wag na mag ibang episode. Eto na yun.
Maging sa'yo,
Ulit-ulitin man.
Nais kong malaman mong iyo.
Ako. <laughs>
<laughs> Para kang sira! Ate ni bakla, no? Ako na yan.
Ikaw daw, part mo yan, part mo to, part mo to, part mo to.
Kung balikan man ang hirap, luha't lahat, ikaw ang paborito kong desisyonan. Kapaligiran ng ingay at ng gulo, di ko ipapalit ngiti mo sa mundo. Ngumiti ka nga. Di ko ipagpapalit yan. Dito lang. Tayo. Thank you so much, Justin.
Uh, ayoko isugal doon. Delikado.
Eh di sumugal ka na lang sa akin.
<laughs> Ang bilis na talaga.
Pwede naman na. Ganun lang oh.
Ito.
Ganun lang oh. Ganun lang oh.
Oh, shit.
Oh my God, paano to? Sigaw ng puso.
One way ba to? Tayo pinapanood.
Feeling ko.
Wait lang guys, sana nag-U-turn lang. Oh, ang O A mo TikTok ha. Sobrang O A ka talaga. Binabanban mo kami. Wala ka kasing jowa eh, kaya ka ganyan. Alam mo, sobrang bitter mo sa amin. Wala, wala ka magagawa. What if magbalik tayo dun sa ano?
Kailangan natin makalusot doon. Doon.
Okay.
Doon tayo dapat.
Eto ako may kanta ka for me. What is it? What's your song for me, Sean? Kainis.
Okay lang po. Ay, okay. Saan po kaya daan dito? Ah, one way lang. Okay, pasensya na po. Dito kami dinala eh. Pasensya na po. Pasensya na. Kasalanan ko ba? Hindi, hindi Google Maps eh.
Hello? Laro. Okay na, Bax. Papatugtugin natin yung umaasa for you.
Tayo dadaan dito ngayon, no?
Feeling ko iikot tayo. 'Diba? Kasi one way or another, I'm gonna find ya. I'm gonna get you, get you, get you.
Ang layo ko, kuya!
Yes. Na, uh, di ko, pasensya na po.
Okay, pasensya na, pasensya na. So, paano po mangyayari?
Guys, na traffic lang kami. Iikot kami. Next song, bumalik ka na sa akin, please. Wait lang, may nagko-call. Guys, magla-live ulit ako. <laughs> Kasi, kasi nawawarningan ulit tayo ni TikTok. Magla-live ulit ako. Mga after ten minutes.